Mga Lods, magandang araw sa inyo. So medyo kwentuhan tayo ng konti. Sa video na to, ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit nagdesisyon ng nanay ko na ibigay ako sa tatay ko. Kasi isa yan sa mga madalas na tinatanong eh. Bakit ka binigay ng nanay mo sa tatay mo? Ba't di ka nalang niya inalagaan? So kailangan ko may kwento sa inyo yung mga nangyayari kasi. Maraming nangyari doon, maraming variables doon sa Korea kung bakit kailangan akong ibigay. So ang sagot kasi ng nanay ko dyan is cultural differences, di ba? Ako naman ang sinagot ko is hindi niya ako maalagaan kasi madalas siyang wala, di ba? Actually, Lods, magkadugtong yun. The reason why hindi ko binabanggit yung cultural differences, ayoko kasing mai-interpret yan ng mga tao na sabihin nila, ah, ganun pala sa Korea, ganyan pala. May mga ibang nag, nagko-comment na rin na ganun eh, pero sobrang konti lang. Ito sabihin ko sa inyo, ganun din ang Pilipino. Pagdating ko sa Pilipinas, ah, tayong mga Pilipino ganun din. Unang araw ko sa Tondo, nakipagsuntukan ako eh. Alam nyo kung bakit? Dahil iba kulay ko. Maputi ako sa kanila, kakaiba ako. Ganun ang tingin nila. So, binubuli nila ako hanggang sa lumaban ako. Unang araw ko sa Tondo, nakipagsuntukan ako, six years old ako. So, talaga naman natural yon. Pagka medyo kakaiba ka sa isang lugar, talagang medyo, uy, magre-react yan. Diba? Natural yan. So, ganun din sa Korea, nangyayari sa akin nun. So, marami akong memories nun. Nakwento ko na rin sa inyo yung about sa bike, do- doon kay Toni Gonzaga. Gusto nyo panoorin yun. Yung, alam kong thir- tatlong taon ako noon na magpo four years old kasi kinaumagahan, binilhan ako ng bike ng tatay ko, di ba? Yung tinuturuan ako ng tatay ko magbike, tinatanggal yung guide. Tapos, di ba, nasusugat-sugatan na ako. Sabi niya, hindi, kaya mo yan. Lalaki tayo, gumaganon siya. Tapos, nung natutunan ko na lahat kami, natuwa siya, ako, natuwa kami parehas. Kinabukasan, meron akong bike na bago. Yung pala, fourth birthday ko pala yon. So, marami akong memories noon. Pati sa nanay ko, may mga magandang memories ako noon. Pero ito yung mga nangyayari sa akin doon, ha. Dahil madalas wala ang nanay ko, nung hindi na sila okay ng tatay ko, iniiwan ako ng nanay ko minsan sa lola ko, okay? So, sa bahay. Ngayon, pag ang lola ko, pumupunta naman sa ibang anak niya, bibigay naman ako ng nanay ko minsan doon sa may kapatid niya, sa tito ko na merong flower farm, mga ornamental plants na farm. Ang ganda talaga ron, grabe. Yun kasi yung tito ko na yun, gusto niya ako. Kumbaga parang okay kami. Best friend din ng tatay ko yun during that time. So ngayon, yung tito ko na yun, yung nga, hinanap ko yun, di ba? Sabi nga ng nanay ko, wala na nga rin daw. So ngayon, ang nangyayari kasi doon, dahil alam ng nanay ko na gusto ko din doon, doon niya ako iniiwan mga for two days, tas babalik siya, sunduin niya ako. Habang tumatagal, nagiging three days na, nagiging four days na, minsan nagiging one week na, na parang, teka lang, nauumay na ako dito, gusto ko sa nanay ko pa rin, di ba? One time dumating siya, akala ko sabay na kaming aalis ulit. Kasi laging ganun eh. Biglang hindi, biglang iiwan niya pa rin pala ako, hindi pa pala niya ako kukunin. Doon ako nagalit, parang siyempre gusto ko sumama sa'yo eh. So ngayon ang ginawa niya, binigyan niya ako ng ano, ng pera. Yung pinakamataas na Korean bill, yung kulay dilaw.
Pinunit ko yun sa harapan niya, ayoko yan, gusto ko sumama sa'yo. Siyempre, mas mahalaga naman talaga yung sa nanay, di ba? Yung pe- pera lang yun. Parang, alam mo yun, doon mo talaga mafe-feel na hindi talaga pera ang halaga ng lahat eh. Di ba? Yung memories mo with your mom, di ba? At nagulat lahat, pinunit ko kasi hindi naman kami mapera nun sa Korea kasi nga, ang babae is hindi ganon nagmamana. Di ba? Walang ganong mana yung ano ko, yung nanay ko eh. Pero yung mga tito ko meron. May farm nga yung isang tito ko, di ba? So nung pinunit ko yun, nagulat lahat. Ako nagulat din ako sa sarili ko nung ginawa ko yun. Nangyari, bigla akong umiyak, nakonsensya ako sa ginawa ko kasi pinaghirapan ng nanay ko yung pera na yun eh. So sabi ko, sige, umalis ka na. Dito na lang muna ako, okay naman ako dito. Pero umiyak ako nun. So pinigil ko yung kagusto ko sumama sa kanya kasi nakonsensya ako sa ginawa kong ano, pagpunit, di ba? Umiyak din ang nanay ko nun. So yun yung sitwasyon. Lola ko, tito ko, minsan naman sa tatay ko. Pag uh, doon ako sa tatay ko, ang problema naman, ang tugtog ng tatay ko is madaling araw, banda eh. So minsan natutulog ako sa likod ng speaker. Mga bata tayo, siguro kaya natin matulog kahit maingay, di ba, pag pagod tayo. Doon ako natutulog, naawa tatay ko sa akin. So after mga ilang days, dadalhin niya ako doon sa kaibigan niya na half Filipino, half Korean, doon niya ako papaiwan. Tapos, siyempre ayoko matulog doon, awkward, di ko kilala lahat eh, tapos matutulog ako doon. Di ba? Sobrang hiyang-hiya ako na naiiyak ako na gusto ko sumama sa tatay ko. Ibang tao na naman, di ba? Tapos babalik yung tatay ko ng mga, siguro mga four A M or five A M, medyo lumiliwanag na. Tapos bubuhatin niya lang ako, sabay natutulog ako sa likod niya hanggang sa pauwi kami doon sa may ano niya, sa may tinutuluyan niya doon sa Korea. So ganun yung nangyayari sa akin. So, dumating sa point, huling-huli ito. Yung pinsan ko na malayo, medyo mas may edad sa akin yun. Talagang kuya na talaga siya. Medyo pasaway daw siya doon sa pamilya niya. Lately ko lang nalaman. Akala ko talagang pinapalagaan lang ako doon. So siya nag-alaga sa akin. So sabi pa ng nanay ko nung nagkita kami, kung naalala ko pa yun, yes, hindi ko lang alam yung pangalan. O yun. Dumating sa point na naisip nila, total naging para magka-vibes kami nung, nung kuya ko na yun na pinsan ko sa malayo. Eh, ipaampon na lang ako sa kanila para hindi sila nahirapan na alagaan ako at hindi ganong ma... Kumbaga, yung cultural differences nga kasi, mas matindi dun sa may pamilya ng nanay ko kasi sila mismo yung tinamaan eh, na parang feeling nila na dihado sila kasi yung kamag-anak nilang babae o yung kapatid nilang babae is nakapangasawa ng foreigner na Pilipino na matanda pa, mga thirteen years older ang tatay ko. So yun, yun yung dahilan. At least kahit papano dun sa malayong pinsan ko is okay. Kaya ngayong graduation picture ko, ang pangalan ko nakasulat doon is John Junyong instead of O Junyong. Unti-unti na nila pinapalitan yung pangalan ko. So, so yun yung naging buhay ko. Paiba-iba ako ng ano, ng tinitiran, palipat-lipat, ganun. Until such time, may isang beses na nangyari talaga na ganito.
Yung lola ko, yung family namin magsuswimming. Talagang, ano, yung extended family lahat. Pero yung nanay ko wala kasi may trabaho. Pati yung tito kong florist. So isipin nyo, lola ko lang nandun. Siyempre may mga apo din siya dun. So hindi niya ako ganong mababantayan. So yung cultural differences, hindi ako ganong mapoprotektahan ng lola ko kasi. Unlike sa nanay ko. Feeling ko alam din ng nanay ko yun eh, na hindi lang niya ganong binabanggit. So one time, masaya sila ron. Ako hindi na ako masaya. Medyo balisa na ako sa mga ibang mga kasamahan kong kamag-anak doon. Maliban kay Ate Yongju ah, tsaka doon sa ate niya. Pati doon sa may kamag-anak ng ano, ng, sa pamilya ng tito kong florist. Kaso wala nga sila doon eh. So ngayon medyo parang mabigat yung pakiramdam ko. Tapos nakita ko masaya sila. Nagpi-picture-picture sila. Habang nagpi-picture-picture sila, parang gusto kong isabotage. Tumakbo ako ngayon. Ito, totoong nangyari ito, tumakbo ako. Nung harangan ko, nadulas ako. Tumama yung ulo ko, yung side ng ulo ko sa kanto ng swimming pool. Pa! Tapos, nahi- ayun, parang naano ako, parang na-stun ako. Bagsak ako sa swimming pool. Alam ko malalim yung swimming pool. Tapos ang ano ko, ang pakiramdam ko, ah, bata ako ah, mga five years old ako no, six years old. Habang palubog ako sa swimming pool, hindi ako nag-e-effort. Hindi ko alam, parang, naka, parang nasa isip ko, yun na ba yun? Parang ito na ba yung buhay ko? Talagang sa sobrang lungkot ko doon, ganun na. Kasi gusto ko makasama nanay ko, hindi ko nakakasama eh. So, nangyari, biglang meron parang umaabot na kamay sa akin, nakaputi. Feeling ko, anghel. Biglang paghawak ko sa kamay niya, <laughs> biglang umangat ako sa swimming pool. Yung humawak sa akin, hindi pala nakaputi. Nakaputi siya sa ilalim ng ano, pool. Pero nung pag-ahon namin, naka, parang naka-dark blue siya. Yung ate ni Yongju, niligtas niya ako nung nalulunod ako, na hindi ko na ine-effortan yung sarili ko na iligtas yung sarili ko. Yun na naalala ko nun eh. Tapos, pinapagalitan ako ng mga ibang mga hindi ko alam kung sino, pero lola ko hindi. Pinapagalitan ako. Wala, naka, na, nakayuko lang ako, umiyak ako. Sabay biglang nag-stop sila, na parang narinig ko, huy, ano ba? Ba't pinapagalitan niyo pa yan? Ano nga, kawawa nga yung bata, parang gano'n. Gano'n yung nangyayari nun. Kaya si Ate Yongju, pati yung ate niya, hindi ko makakalimutan yun. Siya yung nagligtas sa akin sa ano, nung, nung nalulunod ako. So, gano'n yung mga senaryong nangyayari until such time na nalaman ng nanay ko na yung tatay ko pala is uwi ng Pilipinas. Doon niya naisip na, doon na lang siguro ang anak ko. Kasi nahirapan akong alagaan siya rito. Kasi kailangan ko maghanap buhay. Pagkatapos, ito yung nangyayari. Sa ano, alam niya feeling ko eh. Kaya nga sinabi na lang niya cultural differences. Ganun ang sinabi niya. Yun yung mabigat na dahilan na hindi makapag-decide ang nanay ko ng maayos. So feeling niya, yun yung pinakamagandang desisyon, ibigay ako sa tatay ko. Kasi ang tatay ko, inalagaan din naman ako ng maayos nung nasa Korea ako. Nakikita yun ng ano ng nanay ko. Mas naalagaan ako ng tatay ko during that time eh, kisa ng nanay ko eh. Kaya siguro naisip ng nanay ko yun. Pero tutol na tutol talaga ang lola ko. Yun na yung mga time na tinitrick na nila ako na gusto mo pumunta ng ibang bansa, gusto mo mag-Amerika, ganyan. Yun na. Yun na yun. Yun na yung tinitrick nila ako. Until such time, dumating nga yung time na, ito nangyari ah, hindi ko alam kung kailan ako alis. Wala akong idea na alis pala ako.
Yung umagang aalis na ako papunta ng Philippines, biglang ginising nila ako ng maaga. Tapos nagulat ako, nandun yung tito ko. Yung lola ko, parang medyo mangiyak-ngiyak na. Nasa sala siya noon eh. Pero sa kwarto muna, minamasahe ako ng ano, ng tito ko. Sa ulo, sa mukha, ganyan. Tapos ang sarap. Sabi ng tito ko na yun, yung florist ha, yung wala na nga. Sabi niya, pagbalik mo dito, mamasahin kita. Sabi ko, ba't babalik? Kasi, ano, pupunta ka na ngayon sa Amerika. Gumagano na sila. Yun yung nangyayari na nun. Ha, talaga? Biglang nabuhayan ako, nawala yung antok ko, natuwa ako. Kasi Amerika eh. Tapos mamamasyal lang, babalik eh. Yun yung nangyayari talaga nun. Hindi ko, hindi nila sinabi sa akin, at this time, alis ka ha. So, one week na lang, alis ka. Walang ganun. Biglaan sa umaga na yun, alis na pala ako. Tapos biglaan din, sa araw na yun, pagdating ko ng Pilipinas, doon ko nalaman na hindi na pala ako babalik ng Korea. Medyo mabigat yun actually. Kung ito, ngayon ko lang ulit sinasariwa, parang ang bigat pala na nangyari na yun, no? Ngayon ko lang naisip. So mga Lods, so ayun yung kasagutan kung bakit nag-decide ang nanay ko, kung bakit niya ako binigay sa tatay ko. So sana nagkaroon ng linaw yan. Pero walang araw na lumipas, siyempre sa bilang, bilang nanay, na hindi niya ako namimiss, nung binanggit niya sa akin yun, na hindi siya nasasaktan or nagsisisi sa nangyayari na yun. Wala, yun yung binigay sa amin ng pagkakataon eh. So alam nga naman, maging bitter pa tayo doon, di ba? Kaya di gawin na lang inspirasyon yun para maging, para magpursige ka lalo sa buhay. Which is, dumating na nga after thirty-one years, nagkita kami ulit. Yun lang, wala na yung lola ko na naghatid sa akin, pati yung tito ko na nag-drive papunta doon sa may airport. So yun lang mga Lods. Thank you!